Magandang umaga po sa inyong lahat. Ako po pala ay si Rosemary Loquias, nakatira dito sa Lipa City. Ako po ay magpapatotoo lamang na ako ay napagaling ng ating Poong Hesus Nazareno sa pamamagitan ni Brother Eric Atienza. Way back 2016, ako po ay nagkaroon ng gallbladder stone at ito po sana ay ooperahin na kasi malaki na po talaga siya. Ngayon po, nakilala ko si Brother Eric dahil sa aking kaibigan na nakatira din sa Banoyo, San Luis. Eh, oo nga, sa Banoyo, San Luis. Una kasi, ang ginamot ni Brother Eric, yung aking anak, nagkaroon siya ng pamamaga sa kanyang ilong. Ngayon, di ako mapakali kasi bigla ang paglaki ng ilong ng anak ko. Ngayon, tumawag ako dun sa kaibigan ko kung meron siyang alam na albularyo. Ayun, tinuro niya si Brother Eric, tapos sinamahan niya ako doon. Laking gulat ko nung ginamot na siya ni Brother Eric pag uwi namin sa amin. Para lang nagdahilan yung ilong ng anak ko, lumiit. Nawala na yung pamamaga. Ngayon no, nung time na, yun nga, na-diagnose ako na ooperahin ako sa gallbladder stone, nagtiyaga akong pumunta araw-araw kay Brother Eric. Umulan, bumagyo, kahit gabi na, pumupunta ako sa kanya dahil sa kagustuhan ko na ako'y gumaling. Kasi mahal din naman ang magpa-opera. Ngayon, tsinaga ko siya for almost 2 months. 2 months, lagi ako nandoon. Hindi ako nag-alinlangan na magpabalik-balik doon dahil alam ko sa puso ko na gagaling ako doon. Mapapagaling ako ng ating Poong Hesus Nazareno. Hanggang sa Nung time na gabi na, ako na lang yung pasyente. Nung ginagamot ako ni Brother Eric, pinapikit niya ako. Habang nakapikit ako, nakakita ako na sobrang liwanag sa mata ko, na parang hindi ko maipahiwatig na liwanag na sobrang grabe talaga. Tapos, yun, talagang hindi ako nagsawa magpauli-uli sa kanya. Hanggang sa nung araw na nagginamot niya na uli ako, sabi niya sa akin, "Ate Marie, magaling ka na," sabi niya sa akin. Tapos, sobrang saya sa puso ko kasi nasabi niya na magaling na ako. At ang ginawa ko noon, kinabukasan, pumunta ako sa Bauan Doctors. Pagpunta ko sa Bauan Doctors, nagpa-whole abdomen ultrasound uli ako. Habang ako isasalang na sa ultrasound, sari-sari ang nararamdaman ko. Tuwa, takot, kasi hindi ko maiwasan yun eh. Nung nakasalang na ako, habang inu-ultrasound ako ni doktora, nagtanong ako sa kanya, sabi ko, "Doktora, kamusta naman po yung ultrasound ko?" Habang inaano niya yung tiyan ko, sabi niya, "Wala naman ako na nakikita. So far, okay naman," sabi ni nung nag-ultrasound sa akin. Di ako tuwang-tuwa, sobrang tuwa ako. Tapos, nung hinintay ko yung result, madali ko lang din naman nakuha yung result kasi that time, nandun naman yung doktora magbabasa. Nung nakuha ko yung result, negative. Sobrang tuwa ako. Talagang sobrang tuwa ako. Hanggang sa bumalik ako kay Brother Eric na pinakita ko sa kanya yung ultrasound. Gumaling na ako. Hanggang sa ngayon, wala naman na ako nararamdaman sa tiyan ko, sapul nung ako'y nagamot ni Brother Eric at ng ating Poong Nazareno. Ako'y lubos nagpapasalamat sa iyo, Brother Eric, sa pagpapagaling mo sa akin way back 2016. Ganon din sa lahat sa ating Poong Nazareno. Basta magtiwala lang tayo sa Panginoon Diyos at siya ang ating kagalingan sa anumang ating nararamdaman. Maraming maraming salamat po. God bless po sa ating lahat. Mabuhay po tayo. Amen.